Ito po ang tinitinda namin, balot. Mama. Ito po, balot. Ayan mga balot, penoy po yan. Ito po, pinagandahan na po namin yan. Maraming tray po yan. Ito po. Ito pa po yung iba. Ali, after duty ko po, kumukuha po ako ng balot. Yan. Kumukuha po ako ng balot, tapos gigising po ako sa ano, mga konting tulog lang, okay na po yun. Basta may mapakain lang po ako sa aking pamilya. Yan. Hindi na baling pagod, basta may makain lang po kami. Tapos ito po yung bagong ano natin, tinda, chicharon, tsaka nilagang mani. 1 kilo pa lang po kasi ngayon ko lang po ito binili. Ngayon ko lang po susubukan kung magiging mabenta ba, kung magkiklik. Kung magkiklik, pwede tuloy-tuloy po natin. Tapos ito naman po ang kino-clothing line namin. Ayan, respeto, clothing line. Reseller lang po kami dito. Kumbaga, sa isang damit, may 30 kami or 20, ganun. Depende po kung tatawaran. Depende po kung, yan. Depende po kung ano yung po, tatawaran o kukurikutin po tayo ng ating mga customer. Depende po yan sa pakiusap nila at saka sa ano. Yan po, si Jeremy po pala ay dating dancer po to. Gusto po ata mag-sample na to. Sasamplein po natin.
Ayoko. Kantahan mo ako.
<laughs> Kaya samplein po natin to. Nagkasundo po kami niyan sa sayaw. O, sayaw ko muna dyan, ma. Sige na.
Ayoko.
O, yan, Michael Jackson.
Ayaw.
O, gimme-gimme muna. Dali na, ma.
Ayaw.
Ito naman, mahihain naman. Edit ko naman yan eh.
Ayaw pa.
Dali na. Sige na, o. Dalawa kayo ni Nyana, o. Para, ano. Sasayaw po sila.
Ka na.
Dalawa po sila mag-ina.
Sumama ka na.
Kasama ako. Ganun lang ako. <laughs> Dali na, tayo na kayo.
Ayaw.
Edit ko naman siya eh. Dali na, dalawa na kayo. Sasayaw na po sila. Medyo nahiya lang po sila ng konti. Ano music gusto nyo? Nang gimme-gimme na lang. Pwede na yun, mga ano lang. 10 seconds lang. O, dali. Yan na po, bigyan na po natin ng palakpakan. Gagawang palakpakan.
Ayaw ko na.
Yan na po. Si please welcome Nyana, aka Popo. Ayan na. Dali na. Nahiyain pa kayo sa video. Nahiyain po sila, mga KJ po, KJ. Pasensya na po natin yung dalawang to. Eh talagang ganyan po talaga sila. Ako lang po talaga yung makapal ang mukha kasi napakagwapo po natin. <laughs> Charot lang. Ayan po, maraming maraming salamat po dahil po naprank po natin sila. <laughs> Maraming maraming salamat.
Ah, para saan ba yan?
<laughs>